Beat.com.
Kakagising ko lang po. Pag andito kasi talaga ako, gusto ko lang matulog ng matulog. <laughs> 'Diba? Very peaceful kasi siya. Tsaka, syempre, pagod po ako. So, dito ako nakakapagpahinga sa aking parents. Syempre, parang lahat naman ng anak, ano, parang safe place ang magulang. So, yan. Masarap pagpahinga kasama ang magulang. So, yan. Bukas na lang po ako mag-a-adventure kasi parang late na. <laughs> Yan, mamamalengke na lang po kami ng papa ko mag-grocery. Kasi wala na sila ng mga sabon-sabon dito. Hello! Good morning mga kamedit! So, we're here in Albay. And yan, as you can see, wala naman. Wala man dyan changes. Ito po ang ating bahay. Ayun si Buboy. Say hi, boy! Pamangkin po yan ni Tita Edna Fab. Shout out, Tita Edna Fabs. Andito po ang pamangkin mo. <laughs> Parang hindi siya alam na ni Tita Edna. That's good. Ayan. Siya po ang ating videographer for today's video. Magpapaligo tayo ng ating mga baboy na napakalalaki na. As in, they're big. Mana boy? Nag-ano ka? Si Aroy.
Yan na po ang inahin natin.
Magic fruit?
As you can see, ayan, parang buntis na naman po siya.
Ah, <laughs> kinakan mo na lang.
Sana buntis na ulit siya.
Ayan, kumain siya ng magic fruit.
At andun yung anak niya sa kabila, sa kabilang tangkal. Bali 7 po yung anak niya. Hoping na sana sa next niyang pagbubuntis is mas marami pa siyang anak, 'di ba? Para naman makabawi-bawi pa tayo lalo and para matuloy-tuloy yung mga projects dyan sa ating babuyan mga kamedit. Yan. Enjoy na enjoy po ako magpaligo dyan sa mga baboy ko. Enjoy watching!
Sana nagdudulo ka para ligo.
<laughs> Sana mag-enjoy po kayong panoorin ako kung paano ko linisan dyan sa baboyan. Hindi ko na po yan pinasok malaking baboy kasi natatakot akong baka kagatin ako or baka anuhin ako.
Maray pang uri, gusto magkarigos.
Kaya
So yan, ganito po. Everyday routine po ito ng papa ko. Ako lang naglilinis dito pag andito ako. Pero syempre, hindi naman ako palaging andito. Ang papa ko po ang palaging andito. So, siya po ang palaging naglilinis. Sila ni mama.
hindi ko na yan pinasok para linisan. Yan na lang ano, panlinis. Ganyan. Ganyan na lang po ang paglinis ko.
Kaya hindi talaga madali pag may babuyan, diba? Matrabaho.
Marami pa po akong ipapabago dyan sa aking papa. Nag-iipon-ipon lang po ako para mapaayos pa yan lalo. Para mas mapaganda pa.
Sakripisyo talaga
Diba? Ang sarap sa feeling na bata ka pa lang pero may ganyan ka na. At syempre po ako niyan kung hindi dahil sa inyo. Kaya sobrang grateful po ako sa inyong lahat sa support nyo sa akin, sa pagmamahal. Yan. At the age of 23, diba? May sariling babuyan na ako. Especially sa mga magulang ko na napaka-supportive sa family ko, sa mga kapatid ko. Yan. Andyan po sila para suportahan ako and yan, sabayan lang kung ano yung mga naiisip ko. Katulad niyang babuyan, diba? Marami na siyang anak. Pangalawang batch na po iyan nung pagbili ko ng baboy kasi yung una kong batch ng binili ko is binenta ko po kasi nagkaroon ng swine fever. So, binenta. Bale, panibago po iyan. So, malaki-laki na din po talaga ang nagastos ko dyan. Ang nagastos namin ng papa ko. Pero sobrang worth it. Tignan nyo naman. Especially mamaya pag pinaliguan ko na yung mga biik. Ayan. Malalaki na nga po eh.
Dai man po daw, diyan ka sa loob.
Konti na lang, ibebenta na yan. Tapos rolling ulit. Ayan, umakyat na siya. Tignan nyo naman. <laughs> Walang kaarte-arte ang meditay. Ayan. Ang kukulit po niyan, as in, napakakukulit nila.
Ay! Oh my God ka!
<laughs>
Hoy! Na ano ba yan?
Dai man. Ay, yung anak. Pero dai pa man.
Ay, makakasisan lang maray. Pero kung kailangan ng water ka. Hey! <laughs> Oh!
Cute. Pero dai man yan.
Hey!
Didi, didi. Didi mo sa loob.
Di man eh.
Ano, didi mo pag yun, de. Didi muna. Para dai ma.
Bako po akong kakanon.
Oh.
Yung ano, pati pa ako.
Oh. Kaya so agi mo dapat hindi ka nag-agi kita. Hindi mo na
Alay! Come on. <laughs> Picturean mo daw ako,
Kapag umuwi po ako ng Albay, tapos ako ang gumagawa ng mga ganito, kala mo ang dali lang, 'di ba? Pero parang mas na-appreciate ko po yung sakripisyo, especially ng papa at mama ko dito sa Albay. Kasi 'di ba, biruin mo, pagkagising mo ng umaga, hindi ka pa nagkakape, uunahin mong puntahan ang mga baboy mo para pakainin. So grabe po yung sakripisyo ng papa ko. And hindi po madali, hindi madali ito, matrabaho siya. Pero pag nakikita mo yung mga ganyan-ganyan ka-cute, parang napaka-worth it ng lahat. <laughs> Diba? Ang ganda. Ang cute-cute nila. Parang ayaw ko na nga po sila ibenta. Parang gusto ko na lang sila i-keep. Charis. <laughs>
Bako akong kakanon. Bako akong kakanon. Hali na ako dyan. Ah, tama naman.
Artehon man kang urig na to.
Oo, nga ni Aroy.
Dai pa. Iyo to, maarte.
Kuntiyon ko.
Ano yung garo takot sa tawo? O takot sa tubig?
Hoy!
Ah, takot talaga sa tubig.
Aray ko! Hey! Hey, hey!
Paha to.
Kumundokon, kumundokon man, kumundokon man. Hey! Yeah, done. Ay. Last one.
<laughs> Grabe naman.
Di pa nag-ugbon, ano, te?
Ayun na.
Ayun na. Ayun na yan.
Yun na. So, as you can see po, mga kamedit, eto, papagawa pa to, papagawa ko pa to na kulungan. Extension pa to nito. Tapos dito, ang plan ko dito ang mga inahin. Tapos dito yung mga anak na. Tapos eto, pahaba pa yan dyan. So, yan. Konti, ipon-ipon lang. Tapos ipapatapos ko to. Pero siguro this month, ipapatapos ko to. Itong kulungan na to para matapos na maganda ng tignan. Tapos yan. Kasi may mga balak pa akong ipa-improve dito kay Daddy. Katulad na tong kainan. Dapat mas higher siya. Tapos, yung hindi maaabot pag nanganak siya, hindi maabot ng mga biik. Kasi may bad effects daw yun eh. Sa mga biik. Oh, may nakain, may nakuha. Hoy! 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 Ay, sorry, babe.
Di man.
Dad, pwede di maglaog sa takal ka kina? Suagon ako, ano? Benras, ano? Tapos ko na pong paliguan ang mga baboy. So, yan. Ito po ang aming ref. Thank you. Thank you, Tita Ami. Yan. Thank you, Tita Ami. <laughs> Thank you po from Team Edit Worldwide. <laughs> Thank you. Love you. Puntahan po natin ang aking papa. Kasi ang dami-dami ko pong request sa kanya. <laughs> Ayan, nakaano pa. Nakaano pa ako ng ano. <laughs> Yan po ang aking papa. Nagre-request po kasi ako ng buko. So, yan, ang kinukuhaan niya na ako ng buko. Yan. Ay, tapos na pala. Ayan na, oh. Sa lapag na. <laughs> Wowers. Yan po ang ating lunch.
Ano?
Wowers.
May baso?
So liit. <laughs>
May baso ka.
Kainan na. Ang aking mama. Boy. <laughs> Lunch.
Sisay ang gwapo niya?
Ako dad, ma. Wait. Sisay ang gwapo na yan? Sana all. Ay, yeah.
Wala ka na tinatanggal. Yan. Tignan natin kung gaano kataba.
Kamu tuloy.
Sige na po. Ini lang sa ko. Ini.
Wowers! Wow!
Sarap.
Grabe ba?
Ano yun? Kulang na yun.
For the aligi lang.
Taba.
Wowers. Grabe.
Layluway sana, Ama. Ang high blood mo.
Wala akong high blood iyo.
Sarap.
Sarap.
Yan ang sa akin. Hindi, kalahati lang.
Kape ni Daddy. Pauwi na po ako sa Naga namin. Bye.
Bye, nak.
Love you.
Ingat. God bless.
Yes.
Aral maigi. Huwag na munang mag-boyfriend.
<laughs>
Puro boyfriend na.
Yan, hanggang dyan na lang po ang aking vlog. So, abangan nyo po ang vlog ko sa mga susunod pa. Thank you so much po sa mga naging part ng community ko, mga taong tumulong sa akin noon, and sa mga taong part pa din po ng community ko ngayon, na hanggang ngayon patuloy pa din akong tinutulungan, patuloy pa rin akong sinusuportahan at minamahal. Thank you so much po, especially kay Mami Gemma, kay Mami Violeta, Mami Aracel, Mami Jinky, Mami Rose Bas, Mami Senya, kay Tita Yanli, and kay Tita Mary Ann Primarion. Yan, shoutout po sa lahat ng community ko, Team Merit USA, Team Merit Worldwide, Team Merit Barcelona, Spain, Team Merit Hong Kong, Team Merit Love Forever, Team Merit Calabarzon, Team Merit Philippines, Team Merit Solid Silent Independent Supporters, Team Hot Babes, and sa lahat po ng community na under ko, thank you so much po sa walang sawang pagmamahal and support nyo. Especially po sa mga sponsors ko. Thank you so much po and I love you all. Bye! Sana po nag-enjoy kayo. <laughs>